Alright mga kabutingting, welcome ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. So ito mga kabutingting ay tapusin na natin yung ating pagka-trusses na mga kabutingting. So dito ay nilalatag ko na yung mga C-purlins natin. So ang gamit ko pa nga dito ay tubular at saka C-purlins mga kabutingting. So ganun lang mga kabutingting no, ang diskarte ko sa pagka-trusses. So sa mga gusto mag D I Y, maganda rin to dahil unang-una nakatipid ka na rin sa labor ng yung pagpapagawa ng bahay. So lakasan lang ng loob mga kabutingting, no. Ayan. So sa ngayon hindi tayo makapagbutingting ng mga gamit. So dito muna tayo sa mga konting project natin mga kabutingting. So gumagawa ako ng bahay at bubong. Ayan. Kasi nga tumutulo na yung bubong na ito kaya pinapalitan ko yung kanyang trusses. At saka binago ko rin yung kanyang itsura ng bubong. So kung mapansin nyo ay naka ano siya, naka-elevate na, naka tinaas ko na para naman makata-, makatayo yung tao dyan sa taas na yan. Tapos yung kanyang posisyon ay nakabaliktad na rin. So yung mas malaking porsyon nandun yung ating gutter. So ito mga kabutingting, solo flight lang talaga, no? Mag-iisa lang tayong gumawa. So ganun pa man ay talagang, uh, mahirap pagka mag-isa ka lang. Pero sige lang, wala man tayong magagawa, no. Uh, ayan. Puro lang ano mga kabutingting, yung pag ginagawa ko dyan, ispat-ispat lang muna, saka ko lang siya ipupull with. So ganun po yung ginawa ko para mas madali siyang i-adjust, no? Kung sakali man ay hindi siya ma-, hindi pantay, madali lang siyang alisin. So ganun lang, ispat-ispat lang muna. So dito mapapansin nyo mga kabutingting ay malapit na tayong matapos, no, sa ating pagka-trusses. So tuloy lang natin. Ayan, sa mga gustong mag D I Y, no, uh, siguro naman ay madali lang sundan to mga kabutingting, yung ating ginagawa, no. Depende sa posisyon ng inyong bahay kung ano yung gusto nyo. Ito kasi parang ano lang to, kung ano yung itsura dati, sinunod ko lang. Pero binago ko na yung kanyang, uh, itsura. So nakabaliktad na siya. So yung mga nawildingan, yun, kailangan natin ng lagyan ng primer para hindi siya magkaroon ng kalawang. So yun, uh, konting ano na lang mga kabutingting.
So yun mga kabuting-ting, nakapaglagay na tayo ng trusses, no? Ayan, oh. Naglagay pala ako ng ano dito, uh, one by one na angle bar. So yun po yung mga nilalagay ko dito. Ayan, oh. Lahat mayroon mga angle bar. Pati doon, lahat mayroon yung angle bar. So ang kulang ko na lang ay yung dito. Dito. Sa mga gilid dyan. Uh, C-purlins dapat sana, kaso wala na akong wala na akong materyales, ubos na. Kaya ang gagawin ko ay alisin ko yung mga C-purlins dito. Yung naka-install dito sa ilalim ng bubong. Kaso uh, pabugso-bugso yung ulan, kaya ang hirap mga kabutingting pagka gumagawa ka ng bubong na tag-ulan. Pero ganun pa man, wala tayong magagawa dahil nga uh, ngayon na natin naisipan na palitan yung bubong. Kaya ngayon mga kabutingting, alisin ko muna itong mga yero, tapos kukunin ko yung C-purlins para maikabit natin sa mga gilid dito, sa mga gilid niya. Pagkatapos ng mailagay na yung panggilid natin, maglalatag na tayo ng welded wire. Okay? So dito, at inumpisahan ko nang tinanggal yung mga bubong. Pero ibabalik ko rin yung mga butingting, no, kasi nga mabugso-bugso yung ulan. So, ang gusto ko lang dito na makuha ko, makuha ko yung kailangan ko na C-purlins kasi nagkapos tayo ng materyales. Kaya yun, kumuha ako ng mga luma para dun sa ating uh, fascia board sa gilid. So kukunin natin yung mga luma dyan kasi sayang naman kung hindi natin magagamit yan. Ipinturahan lang natin. Mga kabutingting, yung ating alisin na yun, oh. Yung mga C-purlins na yan. Yan. Yan ang ating gagamitin sa mga gilid natin. May nakuha na akong isa. Yan, medyo mahaba rin siya. Pero kulang pa rin. Siguro mga tatlong piraso pa. So, yun nga yung sa dulo. Tsaka yung ito. Baka pwede na. So, dito mga kabutingting, at gumamit na ako dito ng ano, technique kasi nga wala tayong uh, tagahawak. So yung misis ko naman di naman pwedeng umakyat din sa taas. So gumamit ako ng ano dyan, C-clamp. So para maipatong ko yung ating C-purlins, no, sa ating fascia board. And then yun, uh, parang ano lang siya, plug and play lang ginawa ko na siya. Nag-uka-uka na ako dun sa kanyang gilid para ma-shoot yung uh, C-purlins. Yan. After na yan, i-rivet ko na siya mga kabutingting. Rivet tsaka ano mga kabutingting, ginagawa ko dyan, uh, ispat-ispat. So yun, uh, naisalpak natin mga kabutingting, no. So ganun lang, uh, konting diskarte lang talaga sa ganitong nag-iisa ka lang. Na mga kabutingting, ay kabit na natin, no. Wala kasi tayong kasama kaya gumagawa tayo ng diskarte. Yan, no. So yun, i-welding na natin yan. Ayun, maraming salamat mga kabutingting. Nasayang ko naman yung pitong minuto nyong panonood. At kung nakakatulong sa inyo ang video na ito at kung nagustuhan nyo, paki-like and share na rin mga kabutingting at paki-subscribe na lang sa ating channel, Cordovez Butingting, para ma-update kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat.